Si mama, mother mo ang nagpakilala.
Yes, nung buhay pa po yung mom.
Anong relasyon ni Duan Ren at your mother?
Sabi nila, best friend daw po.
Best friend sila.
Opo.
Saan sila nagkakilala? Alam mo ba?
Sa China po.
Sa China sila nagkakilala.
Yes po.
So nagkakilala sila sa China, naging best friend sila. Nung pumunta sila dito, kinuha siyang ninong mo.
Bali po, ayun yung pagkasabi ng mom ko.
Okay. At nung nandito na siya, siya yung naging dahilan kung bakit ka nakapasok sa Whirlwind Corporation.
Opo. Siya na po yung tumayong parang parents ko na rin po.
Parents mo na rin siya.
Opo, pagpunta na ng Pilipinas po kasi kakaalis lang po ng mom ko.
Ano? <laughs> Magsalita ka ng malinaw kasi hindi na may marinig eh. No? Pakiulit nga yung sinabi mo ulit kanina. Tumatayo siyang magulang mo.
Opo.
Okay.
Kasi pag-aalis po ng mom ko, yun, yung pagdating niya po, kakaalis lang po.
If I may, Senator Sherwin, bakit ka naiiyak, Miss Cassandra?
Nung time na yun, kakawala lang ng mom ko, sorry.
Nawala as in nag-disappear sila or namatay sila?
Namatay mom ko.
And then yun yung panahon na dumating si Duan Renwu. Senator Sherwin.
Okay. Well, kami ay nakikidalamhati sa iyo at sa pagkawala ng iyong mother. Pero tama ba nawala ang iyong mother? Namatay ang iyong mother?
Yes po, Mr. Chair.
Anong year yun?
2017, December. Mm.
2017. At dito naman pumasok si, dito naman dumating si Mr. Duan Ren.
Mm.
Doon mo siya nakilala. Okay. At tumayo siya parang magulang mo na ever since. At siya ang nagpasok sa iyo sa Whirlwind Corporation.
Opo, Mr. Chair.
No?
Yes po, Mr. Chair.
Okay.
Senator Sherwin, so parang ibinilin ka ni mama mo sa ninong mo kay Duan Renwu, Miss Cassandra.
Parang gano'n na nga po, Mr. Chair.
Parang ganon. All right.